Bebang, tignan mo itong binili na coloring ko ha! Ang dami! Wow! Ang laki ng lagayan, princess! Parang case! Kaya nga eh! Wait lang! Bubuksan ko para makita mo kung anong nasa loob! Ayan o! <laughs> Hala! Ang gaganda ng kulay, princess! Iba-iba! Sabi ko sa'yo maganda eh! Kasi meron ako ditong coloring pen, ay pastel, crayon, at marami pang iba! <laughs> Mabuti ka pa! May pangkulay ka na! Ako, wala pa! Siguro bibilan lang ako ni nanay ng crayolang maliit. Hayaan mo, Bebang! Kapag wala pang nabili sa aling sitang na pangpakulay, papahiramin kita nito! Talaga, princess? Pahiramin mo ako niyan? Oo naman! Ang dami nito eh! Hindi ko ito mauubos! <laughs> Dahil mabait ka, princess, may magic ako sa'yo. Panigurado, matutuwa ka. Anong magic yun, Bebang? Pahiram ko ng mga Crayola mo, tapos may gagawin akong magic. Sige! O ito, kumuha ka ng Crayola kailangan mo. <laughs> Ano kayang magic ni Bebang? Princess, okay na to. Excited na ako. <laughs> Wait lang, Princess ha. Kuha na ako ng kaldero. <laughs> Ito yung gagamitin ko para sa magic. Bilis, Bebang! Gawin mo na yung magic-magic mo! Okay, ilalagay ko lang itong mga Crayola sa loob ng kaldero, ha? Tapos, tatakpan ko na. Panoorin mo ako, princess, ha? Tignan mo yung gagawin ko. Sige! Magic, magic, Crayola. Gusto ko, gusto ko maging candy ka. Shing! Princess, tapos na yung magic ko. Tanggalin mo na yung takip. Bilis! Okay, eto na. <laughs> Tadam! <laughs> Wow! Naging mga colorful na candy yung mga Crayola ko! Totoo ba yan, Bebang? <laughs> Oh, princess! Pwede itong makain. Tignan mo, titikman ko. <laughs> Ang sarap! <laughs> Bebang, ako na titikim! <laughs> Ang sarap! Ang tamis! <laughs> Bebang, kukuha pa ako ha! Kasi ang sarap eh! <laughs> Diba? Ang galing ng magic ko, princess! Yung mga Crayola mo, naging mga colorful na candy. Bebang, may naisip ako. Gawin ko na lang kaya mga candy itong mga Crayola ko para magkaroon ako ng mga colorful na candy. Huwag, princess! Sayang lang yung mga Crayola mo. Gagamitin mo pa yan para sa Mas gusto ko yung ganyang candy eh, para may pagkain ako. Ikaw nga bahala, sa'yo naman yan eh. Akin na yung kaldero mo, ako yung mag-magic. Happy bird, cutie bird, sa inyo tong mga candy ah. <laughs> Oh, princess, eto na yung kaldero. <laughs> Mga client ko, pasensya na ha. Gagawin ko kayong mga candy. <laughs>
A few moments later.
Ayan! Nailagay ko na lahat sa kaldero! <laughs> Gawin mo na yung magic, princess! Okay! <laughs> Magic, magic, Crayola! Gusto ko maging candy ka! Charin! <laughs> Magiging candy kayo yung mga Crayola ni Princess. Buksan ko na, Bebang, ah! <laughs> Hala! Ano to? Naku, Princess! Yung mga Crayola mo, naging bato lang! Bakit naging bato, Bebang? Gusto ko yung mga colorful na candy! Ewan ko! Yari ka kay Aling Tere! Pagagalitan ka niya! Lagot talaga ako kay nanay! Naging mga bato yung Crayola ko! Nasaan na sila? <laughs> Guys, yung mga Crayola ni Princess, ginawa ko mga colorful na candy, oh. Tignan nyo. Alam nyo ba kung anong tawag dito? Mag-comment lang kaya. Bye-bye! <laughs>